Pakinggan nyo at i-share nyo ito dahil ito ang katotohanan na nangyayari sa bansa natin. Ito ang mga liberal. Ito ang Makabayan Bloc. Pag Makabayan Bloc, ay yung mga leftist natin. Nasa wing ng C P P N P A. Alam naman ng lahat yan. Sino nag-create sa Makabayan Bloc? Liberal. Matagal na yung kasunduan nila. Ngayon, bakit ang liberal at saka Makabayan Bloc sinuportahan si B B M? Hindi lang si B B M ha. Yung tatlo, Marcos, Araneta, Romualdez. Sinuportahan nila. Bakit nila sinuportahan? Dahil si B B M lang ang kanilang vehicle. Vehicle, sasakyan nila, si B B M lang. Para makarating sila sa twenty twenty-eight election. Pag nawala si B B M ngayon, anong sasakyan ng Makabayan Bloc at saka ng Liberal na dinurog na yan nung panahon ni Digong? Nakuha nyo? Tama. Ang problema, meron pang isang malaking pwersa na sumusuporta. Sino yung malaking pwersa na yon? Western world. Wala sila sa posisyon ngayon na mawala si B B M sa pwesto. Bakit? Eh, mababago yung geopolitics positioning nila. So, sumusuporta na rin yung Western world doon kay Liberal, kay Makabayan, sa administration. So, apat na silang magkakampi. At ang target nila, anybody can be a president in twenty twenty-eight except Sara. Sinusuportahan ng Western world. Alam niyo na kung sino yung bansa na malakas. Kaya ang plano nilang lahat para magkaroon ng tsansa ang liberal ang Makabayan sa twenty twenty-eight, kailangan nila ng sasakyan. Ang sasakyan nila, ang administrasyon. Kaya ang plano nila, narinig niyo yung nagsalita kanina, anybody can be a president in twenty twenty-eight except a Duterte. Mga mahal naming general, wala nang maasahan ang taong bayan sa executive branch. Lalo na walang maasahan ang taong bayan sa legislative branch, both upper and lower. Sa kanila, sinimot na nila ang kaban ng bayan. Ang problema, ang iba sa ating mga nasa judiciary, nababayaran. Wait and see. Ang nakakatakot, hindi naman lahat, pero ang iba sa ating armed forces, tumanggap na rin ng pera kay Martin Romualdez. Kapag wala nang matakbuhan ang taong bayan, mag-aarmas na kami para protektahan yung natitira naming dignidad at yung nag-iisa naming buhay. Ang sabi namin sa kanila ganito, Ang nag-upo sa Commander-in-Chief. Bakit lagi sinasabi ng military yung hierarchy sa chain of command? Na kailangan sundin nila yung Commander-in-Chief. Pakinggan ninyo mabuti para maintindihan nyo paano tayo manalo. Ang Commander-in-Chief, si B B M. Kung hindi dinaya ng Smartmatic, ang nag-upo sa kanya, taong bayan. Agree ba? Okay. Inupo siya ng taong bayan. Commander-in-Chief, ang nag-upo, taong bayan. Dapat ang sinusunod ng military, dahil ang nag-upo sa Commander-in-Chief taong bayan, dapat ang sinusunod ng military, taong bayan!
Tama!
Dahil ang pinanumpa nila ganito, they sworn to protect the people
Tama!
and uphold our Constitution.
Tama!
Yun ang pinanumpa. May pinanumpa ba sila nabasa natin, nakita natin, narinig natin na they will protect only the president?
Wala!
They will protect only those corrupt government officials?
Wala!
Wala! Wala!